Ah, ayos na. Ulan.
Ando.
Ayun sa cylinder head. Hindi masabit. Ayan, oh.
Tubig oh. Gagatas mo. Parang tubig na rin. Oo, oh,
Ayan nyo guys, oh, may tamang piston nyo. Ito ba tama?
Ayan o.
Ayan, oh.
Kita niyo boss, oh, angat ang liner yan.
Ayan. Oh, angat pa ang liner. Ayan, oh, guys. Oh, hindi pa na ginagalaw yan.
Sumasama na sa pag-angat.
Ayan, ito na yung up.
Ako doon.
Ayan guys, ito yung ating ano, yung ginagawa natin. Ayan, magandang araw sa inyo guys. Ito na yung part two ng ating ano, ah, uh, ibababang makina, yung dumaan ng langis sa kanyang tambutso guys. Ayan, nagdesisyon na yung may-ari na baba ng makina o overhaul na ito guys. Ayan, oh. Pinipare na namin yung ano, boom. Ayan, oh. Ayan, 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 oh. Bababa na natin ang makina ngayon ito guys. Ayan, oh. Yan, updated ng part two. Sa part one, binuksan lang natin kung anong problema. Ito, titignan pa rin natin kung anong mga papalitan dito. Ito sa part two, tignan natin kung anong mga pwedeng palitan. Check upin para, kakalasin muna lahat ng ano, ng mga ano sa loob para malaman natin kung anong mga papalitan pa. Yan. Part two ito guys ha, na four J B one. Yan. Hinahatak na ni Alan. Yan, hoy. Yan. Yan. Yun, oh. Yan, oh. Yun. Yan guys, umaangat na guys. Oh, yan.
Parang iatras. Hindi. Itong ano, may pantay.
Uy, sumabit. Ah, ano?
Na pre, baka may may dyan.
Ah, ayos na.
Ayan guys, angat na oh. Ayan, oh. Tulak, hatak. Ayan.
Na, na.
Okay guys.
Na.
Ayan. Ayan guys. Na, angat na yan guys ha. Oh. Ayan na. Oh. Gaga-isip papunta doon sa kaliwa guys para maibaba. Ano kailangan mo? Hanap-hanap mo?
Masito.
Martilyo.
Kasi sa gym lang.
Yan. Putang ina. Simple, simple. Yan. Yan. Yun. Yun. Yun guys. Oh. Yan oh, ha. Ganyan lang proseso niya guys. Simple, simple. Pero mahirap. Yan guys. Oh, ha.
Bye.
Okay. Yan guys, binaba na uli. Binaba na. Sasabit doon sa ano lang.
Ando.
Ayun sa cylinder head. Di ba sabit? Ayan, okay. Sabit, sabit, sabit.
Hop, hop.
Sabit. Uh, yan guys. Patutuloyin natin lang ito guys ha. Para sa hindi na ibababa, hindi na mag-ano. Kasi mahirap maglagay ng mag-ano ng langis pag nakababa na ang makina. Patutuloyin na natin langis dito. Yun. Putang itim na pala din ang langis niya, ano? Ayan guys, oh.
Malapit na.
Ang itim na ng langis, oh. Malapot pa.
Pre, parang humahalo talaga ang tubig, oh. Gagatas mo. Parang tubig na rin. Oo, oh, eh.
Ayan guys, oh. Parang humahalo na rin daw ang tubig sa langis.
Lapot, aba. Ayan eh. Pre, ito mo.
Parang Bill. Parang Vilma Santos siya, saka ano ay. Saka si Christopher De Leon.
Oo.
Lungis, langis at tubig. Maghahalo na.
Ayan guys, ito na. Kinalas na. Gutay, gutay, gutay na. Ayan. Ayan, kita nyo guys, oh, may tamang piston nyo. Ito ba? Tama, ayan, oh.
Ano, kita niyo boss, oh, sabi niyo, angat ang liner yan, umangat.
Ayan. Oh, angat pa ang liner. Ayan, oh, guys. Oh, hindi pa na ginagalaw yan.
Sumasama na sa pag-angat.
Ayan, ito na yung updated ng part two, yan. Kinalas na ng ating mekaniko, hindi na natin inabutan. Pero yan, kita-kita nyo, may tama yung kanyang liner. Ayan, guys. Kaya tip namin sa inyo, guys.
Ito.
Huwag nyo, ayan, angat pa, ano.
Kasi ito, sumasama sa pagtatanggal ng piston.
Yan.
Kaya nalagotok yan.
Ah, oh, yun, lumalagotok ba?
Ah.
Ayan, guys. Kaya kung kayo, ayan, oh. Kita nyo, may tamang-tama yung piston niya, yung kanyang liner, yan, may gahay, oh, ayan, oh. Kaya guys, tip sa inyo, guys. Huwag na huwag na nyong pabayaan na mag-overheat ang sasakyan nyo.
Lusot pala ang piston. Ah.
Overheat. Ito, malaking gastos, overhaul. Tapos itong piston niya, ayan, kita-kita nyo guys, ayan, may gahay yung kanyang piston, oh. Ayan, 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 may tama yung piston niya, ayan, oh. Ayan yung piston, ayan. Ayan guys, ayan, oh, ayan. Kita nyo na, may mga tama yung piston niya. Ayan. Anong mga gagawin dito, Alan? Anong mga papalitan?
Palit piston.
Palit piston to, guys.
Palit, palit liner, piston, liner.
Palit liner, piston,
Tapos washer.
thrust washer, main bearing sa ano, palit na lahat.
Ah, uh, fitting, polish fitting.
Kumbaga, general, general na ito.
Ah.
General overhaul nito, guys. Uh, main bearing, conrod bearing, lahat papalitan ito. Piston ring, valve guide, in, engine valve, pati engine valve.
Ah.
Palit na lahat. Valve guide, valve seal, lahat to, guys. Yan ang epekto ng ano, ng overheat, guys, ha. Kaya tip, wag na wag yung pababayaan mag-overheat ang inyong sasakyan, guys. Kung hindi, yan ang magiging epekto. Malaking gastos, guys, ha. Sobra. Yan. Pero sabi nila, hindi daw nag-overheat. Siguro ayaw lang aminin ng driver. Yan. Yan. Yan yung Conrad na yan. Pero palitan na rin niya. Wala pa naman tanso, ano. Pero palitan na rin niya para sigurado na. Yan. Isa ba?
Yung mga ganda pa mga pera.
Ito bang very puti pa yan, oh.
Hindi, hindi pa kita.
Hindi, di pa tanso eh. Kaso ang problema, ayan, oh. <laughs> Oh, liner. Eh di palit na rin niya kaysa mag kaysa, kaysa magtipid ka.
Oh, matik yan.
Ayan, saka huwag kayo magtitipid, guys. Ayan, oh. Yan ang epekto ng overheat, guys, ha.
Tsaka ito, boss, oh.
Ano pa?
Sumama yung nalaglag na yung ano, Bearing ng camshaft.
Alin? Oh, nalaglag yung, nalaglag na yan, camshaft.
Oo.
Oh, camshaft bushing, ano.
Camshaft bushing.
Nalaglag na, ayun guys, nalaglag na rin daw yun. Ayan, oh. Ayan.
Camshaft bushing.
Ayan, camshaft bushing, nalaglag na. Hindi na nagkusang patanggal. Talagang tumanggal na kusa. Ayan guys, ha. Yan ang updated
Sabi kong bebenta bukas sa bakal.
ng <laughs>
Wow. At Panakita ng may-ari yan.
Updated ang ating ano, ng bad, ng ano natin, ng, ng tam, tambuchong, ay ano ba, nag-overheat to.
Okay na, boss.
Kaya dumaan sa tambucho ang ano to, langis ito guys ha. Yan ang naging dahilan. Yan. Siguro overheat, sabi wala daw, pero ang ano ng ating mekaniko, overheat to. Kaya tip namin sa inyo, huwag yung gagawin gano'n na mag-overheat sa kanya. Kaya kailangan alagaan nyo lagi. Kasi kung hindi, malaki ang mga gastos ito. Malaking gastos ito guys. Siguro aabot dito ng mga forty hanggang fifty ang gastos ito guys ha. All J B one, twelve volts to guys ha. Yan, yan. Yan guys. Part two guys. Okay. Yan guys, i-update na lang namin kayo pagka may ano na. Pag may mga pyesa na. Pag dumating na, titingnan natin paggagawa niyan guys ha. Ayan ha. Ayan. I-update ko na lang kayo pagka kakabit na yan guys ha. Pag makabili na ng pyesa, papakita ko sa inyo yung mga pyesang pinalitan. Saka yung mga gagamitin guys ha. Okay guys. Part two lang ito guys ha. Siguro sa part three pagka ikakabit na guys ha. Papakita natin sa vlog guys. Yan guys, ito yung ating ano, yung ginagawa natin na lumabas ang langis sa ano, sa kanyang tambutso. Yan, sabi rin ng ano, ng mga machine shop yung gumagawa. Ano daw, uh, nag-overheat daw ito. Ayaw lang aminin siguro ng driver, pero nag-overheat talaga ito guys. Yan. Yun din ang ano ng ano, yung mga, mga machine shop guys ha. Yan guys. Yan, dadalhin na ito sa machine shop guys para gawin guys ha. Yan, i-update ko na lang kayo guys. Thank you guys.